Good morning po mga kabilog. Ang ganda po ng dagat ngayon, oh. Hindi maalon siya. Ayan po. Si Kabilog na Toto, nandito din pala sa aplaya. Kabilog na to.
Ah.
Parang aga mo ngayon din dito sa tabing aplaya.
Good morning, Kabilog Kajis. Nagpapahinga, oh.
Ah, parang pawis na pawis ka.
Oo, nagpunas nga ako kasi medyo malalayo din ang Santa Rosa Uno, Noveleta, pa, pa, para makarating to ng aplaya, La, Cavite City.
Ah, mala malayo din pala ang binaik mo. Anong oras ka umalis doon?
Mga mag-alas singko.
Ah, isang oras takbo.
Oo.
Ang ganda na na yung sportscraft na ah. Utay-utay na siya nabubuo. Ayan po yung sportscraft ng kabilog na to, oh.
Oh.
Maganda na siya.
Sakto na.
Lagi ka ba dito, kabilog?
Lagi ako dito, Kabilog, dahil dito ko lang malanghap ang sariwang hangin. Kasi ang gamot ang sariwang hangin dito.
Oo.
Ah, dito panatag ang kalooban ko kahit hirap ako sa pagpidal. Galing Noveleta, marating ng lugar na to kasi mapayapa tong lugar. Tahimik.
Oh, nakaka-relax, no?
O, ka-relax.
Ang ganda sa, ang ganda ng mga tanawin. Ayan po ang ganda ng dagat natin ngayong maga. Hindi po siya masungit. Maporma na talaga kabilog ang iyong ginagawa na kwan, sportscraft. Ang ganda na po siya, mga kabilog.
O, Kabilog.
Parang basang-basa ng pawis yung towel mo.
Basang-basa na talaga, pwede pigaan.
Ang ganda.
Talagang ramdam ko lumabas na talaga yung mga kwan sa katawan ko.
Oo.
At saka ang ganda ng simoy ng hangin.
Mm.
Huh, para lang akong nasa paraiso. Ganda ng simoy, Kabilog.
Tatanungin kita, kabilog. Sinong kauna mong isasakay dyan na babae na lalong gaganda yung sportscraft mo na yan?
Wala pa akong ideya, Kabilog eh. Sino kaya? Wala pang may nakasakay dito, Kabilog.
Ako may naisip na kung sino siya.
Ba, siyang kauna-una ang mag-drive nito.
Oo.
Kung sakali.
Lalong gaganda yan pag siya ang sumakay na.
Ba, sure ka, Kabilog?
Oo.
Ba,
Kasi iniisip ko to, mag-isa, mag-iisang linggo na, iniisip ko kung sinong nababagay mo diyang isakay.
sino yung Kabilog?
Wala kang ideya pa? Ako meron na. Bagay na bagay dito.
Sabihin ko na kung sino.
Oh.
Sige.
Sino yun, Kabilog?
Si Miss Ivana Alawi.
Wala!
Bagay na bagay dito yon.
Ay, oh, ganda nga niyan. Aba, siyang una makadrive nito, makatesting.
Ayan po siya. Ayan po yung kanya, yung sasakyan halimbawa ni Miss Ivana Alawi. Ayan po.
Siyang kauna-unahan yan, Kabilog, ang naisip mong sasakay dito.
Ayan po siya. Yung sasakyan ni Miss Ivana. Mga kabilog, yan po. O yung gulong, mga gulong niya. Sana Miss Ivana, mapanood mo tong video namin para pinapangarap ni Kabilog na Toto na maisakay ka sa kanyang munting sportscraft.
Open ang pinto para kay Miss Ivana Lawi.
Ayan po. Yung pinto niya. Po. Sige po. Kabilog, uuwi na ako at ako'y may trabaho pa.
Sige po, Kabilog Kitis. Okay po.
Ingat ka ha, pag-uwi.
Okay.